Idol. Tayo ngayon sa ilog. Sinilip lang natin. Di pa pala pwedeng mamaril, mga idol. Labong labo pa. <laughs> Yun, oh. Yung dam dito sa amin. Labo pa, mga idol. Hindi pa pwedeng mamaril. Siguro mga 4 na araw, pwede na yan. Maganda pumwesto doon, oh. May sagingan na yon. Ating pwestuhan eh. Lawak yan, mga idol, pa itaas. Kulay gatas pa, oh. Mga 3 to 4 days na hindi umulan. Hugas bigas na yan, medyo aninag na yung isda sa mga tabihan, mga idol. Ngayon, wala pa eh. Sinilip lang natin. Habang nandito tayo sa probinsya, mga idol, puntahan natin yung mga bihira lang natin mapuntahan. Ganda dyan, mga idol, oh. Yung ilog pala na to, mga idol, ito yung karugtong ng ilog ng Ternate. Yan. Ternate, Cavite. Yan yung mga idol. At yun, dahil malabo pa naman, uwi na lang muna tayo, mga idol. At hanggang dito na lang muna ang ating video. Buhay tayong lahat at thank you for watching.